Gusto ko munang i-shoutout ang mga nagkaroon po ng anxiety na kinaya po nila na kagaya ko po is nagkaroon ng anxiety disorder. Hi guys! Welcome to my vlog. This is Lito Kilo Taudi. Welcome sa aking Facebook account, YouTube channel, and TikTok account. Ayan, gusto ko lang po ibahagi sa inyo ang karanasan ko po sa anxiety disorder. Ayun, August 23, hindi ko talaga makakalimutan sa buong buhay ko. So kung napapansin nyo guys, hindi ako nagpo-post dito sa TikTok kasi nakaranas po ako ng anxiety disorder. So first time ko po nakaranas sa buong buhay ko na hindi ko alam is nagkaroon po ako ng anxiety disorder. Ayun. So August 23, yun, 6 p.m., around 6 p.m. po yon na nakaranas po ako ng paghihilo. First po yan nangyari sa buhay ko. Yung nahihilo po ako bigla, parang sabi ko, parang may something talaga sa akin, sabi ko. Parang nahihilo ako and then hindi ako makahinga. Sobrang laki talaga ng mga pawis ko that time, guys. Yung feeling ko talaga is makukulapse ako pero hindi po nangyari sa akin yun. Hindi ko po alam na nagkaroon na pala ako ng anxiety. Yung ano siya guys, first na nangyari talaga sa akin is ano, na may nangyari talaga sa family namin, yung pamangkin ko po is nadisgrasya siya and then yun, namatay, on the spot po siya namatay. Siguro nagkatipon-tipon na yung mga problema, yung mga iniisip ko, kaya nagkaroon ako nun. Hindi ko talaga siya in-expect at hindi ko po alam is, ayun, nagkaroon na nga ako ng anxiety. So first talaga nangyari sa akin guys, yung sabi ko nga na August 23 ng gabi kasi nag-talk talaga kami ng mga friends ko about sa mga patay kasi tapos mga past person, kasi na-miss namin sila ganun, tapos mga gina-talk pa namin yung about sa mga patay. Ayun, habang nagkahiga ako guys, parang feeling ko na, ala, sabi ko, ba't nahihilo ako, sabi ko. Tapos, hindi ako makahinga, sabi ko. And then, ano po ako, yun, bumangon po ako sa paghigaan ko yun. Bumangon po ako habang nakahiga. Ayun, para sabi ko, parang iba yung feelings ko ah. Sabi ko, parang, ayun, malapit ako makolapse. And then, ikatlong beses yun siya guys na nag-aatake siya. Tapos yung heart ko guys is sobrang kabog talaga siya. Sobrang bilis ng pitik niya. Hindi ko siya makontrol. Kahit anong control ko talaga, kahit nakapikit na ako, sabi ko, bakit hindi ko makontrol tong kabog ng puso ko, yung heartbeat ng puso ko. Yeah, doon po nagsimula yung ano ko po na anxiety. And then, Pagkalipas ng ilang weeks siguro guys, ayun, na yung tiyan ko, hindi na ako makahinga, palagi akong maputla. And then, sabi ko, parang iba na tong sakit ko ah, sabi ko. Kasi sa buong buhay ko talaga, sabi ko, hindi ko to naranasan nung nagkasakit ako nung bata pa ako. Parang iba yung ano ko ngayon ah, sabi ko, parang iba yung sakit ko ngayon. Ano kayang sakit ko, sabi ko. And then that time guys is akong ganang kumain, wala na akong ganang uminom ng tubig. Konti na talaga yung mga kinakain ko guys. Simula yung nagkasakit yung tiyan ko, parang hindi naman ako nilalagnat at hindi naman ako nanlalamig na ano, parang yung parang totoong may sakit ka talaga. Hindi ko yun naranasan sa habang na-encounter ko tong anxiety disorder. Wala talaga siyang lagnat at saka hindi ka talaga lalamigin. Simula nun guys, doon na nag-start yung mga ibang sintomas. Sabi ko, ala, ano nangyayari sa akin? Sabi ko, ba't ganito yung nangyayari sa akin? Yung feeling mo sa sarili mo talaga na kahit ikaw mismo, hindi mo alam kung anong sakit mo, hindi mo talaga siya alam. Yung ano ka na lang, nagse-search sa Google, sa YouTube, na kapag masakit yung tiyan mo, ganito, ganyan. And then, dun guys, dun pumasok yung mga ibang sintomas talaga sa akin, yung pagiging overthink. Dun ko inisip guys na malapit na ako mamatay and then, kasi hindi na ako masyadong makahinga ng maayos eh. Parang may something talaga sa akin, sabi ko. Tapos parang may sakit ako sa puso, may sakit ako sa utak, and then masakit, parang may high blood ako, ganon. At saka lahat talaga ng mga <laughs> hindi magagandang mga sakit talaga inisip ko. Sabi ko, baka ito yung sakit ko, ganyan. Grabe yung overthink ko. Actually guys, sa totoo lang, nagpaalam talaga ako sa parents ko na kay lolo ko at saka kay mama ko na sabi ko sa kanila na, Lo, na baka hindi na ako magtagal, sabi ko. Kasi iba na yung feelings ko. Yun, ano talaga siya, nagpaalam na talaga ako sa kanila na mamatay na ako. Kasi hindi ko alam na, ayun, hindi ko alam na ganun pala yung nangyari sa akin. Tapos yung time na yun, sabi ko, hindi ko na siya kaya. Kailangan ko na talagang pumunta sa hospital at saka magpatingin sa doktor. Actually guys, natawa ako kasi bakit? Nung first time na nagpunta ako sa doktor, walang findings yung doktor sa akin. Ayun, sabi ko, bakit kaya walang findings yung doktor sa akin? Pero sabi ko, sobrang hirap na hirap na ako. Sabi ko, pasuko na talaga ako, nahihirapan na ako, sabi ko. Bakit walang finding yung doktor sa akin na ganito na sakit, ganyan na sakit.
Kasi alam ko sa sarili ko talaga is may sakit talaga ako, ayun. Ayun. Tapos another day na naman <laughs> guys, bumalik naman ako ng hospital para magpatingin ulit. Actually guys, bali 5 times akong bumalik sa hospital, dalawang balik ko sa private hospital at saka tatlong beses siguro sa emergency, ayun, sa public hospital. Ayun, sabi ko, bakit walang finding yung doktor sa akin? Kasi nahihirapan na ako. May time guys na tuwing ano talaga siya umaatake sa akin, tuwing ano po, during 5 PM ng hapon, ayun siya. Parang feeling ko guys, first na nangyari talaga sa akin, malamig yung paa ko at saka yung kamay ko, parang ano po ako, pinapawisan po ako. Sabi nila, "Bakit ka pinapawisan, Lito?" Sabi nila. Hindi ko din alam, sabi ko, at doon na nagsimula minsan, umaakyat siya sa heart ko, sa katawan ko yung lamig. Sabi ko, "Parang iba talaga 'to eh," sabi ko, "Parang iba talaga 'to eh." And then, sabi ng doktor sa akin na, sabi ko sa doktor nung gabing yon na sabi ko, pumunta ako pagka another check-up ko ng umaga, and then pagkagabi guys is ano talaga siya, umatake na naman. Parang high blood din ako, masakit yung batok ko dito. And then, tapos medyo namumula yung ano ko, yung face ko at saka yung tainga ko. Sabi ko sa doktor, pumunta talaga kami doon ng hospital. Siguro 7 PM yun siya. Pumunta talaga ako doon para magpa-admit. Sabi ko, gusto ko ipa-admit yung sarili ko, sabi ko. And then, sabi ng doktor sa akin, "Sir, wala po kaming rason," sabi ng doktor, na ipa-admit ka. Kasi yung BP mo naman is normal. Tapos wala naman makitang damage sa katawan mo, sabi niya. Doon ako na-curious na ano kaya yung sakit ko? Bakit ganito? Bakit? Feeling ko talaga sa sarili ko guys is may malala ako na sakit, na ganitong sakit. May cancer ako sa tiyan, may cancer ako sa utak, yung mga ganyan na overthink. At ayun, sabi ko, bakit kaya walang findings itong mga doktor sa akin, sabi ko. Ayun, nag-search po ako sa YouTube na bakit kaya ganito. And then, na-search ko po yung ano, anxiety disorder. Ayun, nakita ko talaga yung lahat ng sintomas ng anxiety disorder. Actually, hindi lang po anxiety disorder yung na-encounter ko po is nagkaroon po ako ng GERD at saka panic attack po. Yung GERD ko kasi po is sumasakit po yung tiyan ko. Parang yung acid is tumataas siya. Ayun, kaya masakit yung ano ko, yung tiyan ko at saka hindi po ako masyadong makahinga. At saka yung panic attack po talaga siya, siya pala yung dahilan kaya pala ang bilis ng kabog ng ano ko, heart ko. And then, ayun, sobrang kabog talaga siya. Every umuwi po ako sa bahay namin, alam niyo yung feelings na ano guys, yung hindi ka po komportable sa isang lugar. At mismong ano po yun, lugar po namin yung hindi po ako komportable. Parang feelings ko talaga pag nandito ako sa lugar namin, nandito ka ako sa bahay nakatira, mamamatay talaga ako guys. And then, ang ginawa ko na lang talaga is, ano, yung makituloy po ako sa bahay ng auntie ko. Ayun. Para medyo maganda lang yung feelings ko. Research ko talaga siya guys sa YouTube. Ano ba yung mga sintomas ng anxiety disorder? At sobrang ano ko po, sobrang na-shock ako kasi sabi ko, "Oh my God, <laughs> itong mga sintomas na nabanggit <laughs> dito is ito talaga yung mga karamdaman ko na dinanas ko," sabi ko. Siguro nga, sabi ko, may anxiety siguro ako, sabi ko. Ayun, sobra akong ano doon na sobra akong natakot talaga kasi sabi ko, wala itong gamot eh. Sabi ko, sarili mo lang ang mismong gagaling sa'yo, sabi ko. May time talaga guys na gusto ko na talagang sumuko kasi pagod na pagod na ako. Yang hindi ko pa po alam na anxiety yung ano sakit ko. Sobrang ano ko po, gusto ko talagang mag-surrender na. Sobrang thankful po ako kasi isa po ako sa nagkaroon po ng anxiety disorder. Kasi para sa akin, hindi po siya madali. Sobrang hirap po siya kasi bakit po? Kasi wala pa siyang gamot. Kung magpapagamot ka man, pero mahal masyado, hindi po afford. Ayun. So, sobrang ano po ako, sobra po akong salute po sa inyo. Ayun. Hindi po madali ang magkaroon ng anxiety disorder kasi kapag nagkaroon ka po ng anxiety disorder, dyan mo talaga ma-encounter kung gaano ka kalakas, kung gaano ka katapang, at hindi sumusuko sa buhay. Ayun, shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa pakikinig. Ayan lang muna po ang maibabahagi ko po sa inyo. See you in next video po. Thank you and God bless.